Welcome back sa UNLI Kaalaman. Na-imagine mo na bang tumira sa bahay na tila ba medyo kakaiba kung ikukumpara sa normal na bahay? Ang mundo ay punong-puno ng kakaiba at kamanghamanghang lugar na tila ba imposible. Subalit makikita natin na meron palang mga tao na tumitira sa mga ganitong klase ng bahay. Humanda ka na dahil pupuntahan natin ang mga kakaibang bahay sa mundo na hindi mo pa nakikita sa buong buhay mo. Konting reminder para sa mga manonood natin na i-like ang video bago natin simulan. Salamat! Sa bansang Netherlands, may makikita kang syudad na tila ba sa mga movies mo lang makikita. Ang Bolwoningen ay merong kakaibang mga bahay na hugis pabilog. Nakabisita ka na ba sa bahay ni Goku? Ang bahay na ito ay binubuo ng tatlong partition, higaan sa ibaba, CR naman sa gitna at living area sa itaas na bahagi. Napakabihira ng bahay na ito pero mukha namang modern kung titignan sa loob. Yun nga lamang, medyo maliit ang espasyo ng bahay na ito at meron ding kamahalan. Pero kung sakali namang nakatira ka dito, mamamangha ka naman talaga sa paligid mo dahil napakalinis at napakagandang tignan ng labas ng bawat bahay na ito. Sa bansang Korea makikita mo ang kabahayan na para bang inedit sa computer. Pero hindi, dahil legit ang mga bahay na ito. Ang Purple Island ng South Korea, isa itong proyekto sa bansang Korea na ginawa taong 2015 na pagkasunduan ng mga residente sa islang ito na kulayan ng halos lahat ng bagay na makikita nila sa isla ng kulay purple. Inspired ito sa kulay ng lavender na natural na tumutubo sa bansang ito. Nasa 400 kabahayan ang kinulayan ng purple, pati nga ang tulay na nagkokonekta sa isla, kulay purple pa rin. Kahit kanin ng mga residente ay kulay purple din. At hindi lang yan, dahil palagi ding purple ang suot ng mga tao dito. Kung mahilig ka sa kulay na purple, aba, ay pwede ka nang lumipat sa lugar na ito. Siguradong i-welcome ka nila. Huwag mo lang kakalimutang magdala ng purple na damit, pati na rin purple na underwear. Ang Kete Kesu Village naman ay parang isang malaking museum na matatagpuan sa bansang Indonesia. 400 taon na ang village na ito. Ang disenyo ng mga bahay dito ay base sa Tongkonan style na para bang may mga bangka sa bubong. Dahil sa disenyo ng bahay, para ka talagang nasa panahon ng mga mandirigma o sinaunang araw. Ang mga bahay din dito ay sinasabitan ng mga sungay ng buffalo dahil naniniwala ang mga residente na kapag marami nakasabit na sungay, ay marami ring biyaya ang darating sa bahay. Ang isa namang ito ay hindi isang abandonadong eroplano sa gitna ng kagubatan dahil ito ay isang bahay ng isang Amerikano na electric engineer na nagngangalang Bruce Campbell. Pangarap na daw ni Bruce na gumawa ng unique at kakaibang bahay bata pa lang siya. Nalaman niya na marami nang nakaisip na tumira sa mga truck house at mga van na ginagawang bahay. Kaya naman ito at eroplano na ang napagtripan niyang gawing bahay.
Ibang klase. Dahil sa kanyang likas na husay sa electric engineering, nagawa niyang isang fully functional na bahay ang eroplano na ito. Ang eroplanong ito ay isang Boeing 727 at isa ito sa mga pinakamalalaking klase ng eroplano sa buong mundo. Kompleto ang loob nito, ultimo sound system, meron si Tatang. Sa bansang China merong village na kung tawagin ay Atelier, isang village sa Sichuan, China na kilala bilang Cliff Village. Ang village na ito ay nakapwesto sa isang gilid ng bundok na may taas lang naman na 800 meters. Naging viral ang village na ito nang ma-videohan ng mga batang pumapasok sa school sa kanilang village. Abay, nakakatakot na mapapasukin ang anak mo kung kailangan pa niyang maglambitin sa mga sky ladder na ito para lang matuto ng 1 plus 1. Buwis buhay. Dahil naawa naman ang gobyerno ng China, naisipan ng China na magpatayo ng isang bakal na tulay para naman mas safe ang mga estudyante na papasok sa school. Ang tulay na ito ay merong 3 kilometro ang haba at 2,566 na hakbang naman ang kailangan mo para lang matawid ang nasabing tulay na ito. Taong 2020 naman, bilang pagtugon sa bagong policy, 84 na pamilya ang lumipat sa relocation area sa ibaba ng bundok. Subalit ang 30 pamilya ay mas piniling manatili sa kanilang dating tirahan at patuloy na pinapalago ang turismo sa lugar nila. Sa kabila ng magarbong ilaw sa siyudad ng Las Vegas, makikita sa ilalim ng mga tunnels nito ang isang mahabang kanal na tinitirhan ng mga homeless o mga residenteng walang sariling bahay. Isa itong miserable na underworld. Ginawa ang mga tunnels para gawin drainage o kanal sa lungsod ng Las Vegas. Pero sa ngayon, binabahay na ito ng 2,000 katao. Kadalasan tawagin ng mga tao dito na mole people dahil para silang mga mole na sumisiksik sa mga butas-butas. Madumi, madilim at mabaho ang lugar na ito, kaya paano naman kaya nila nakukuhang manirahan sa ganitong klase ng lugar? Tinitiis nila ang dilim, ang panganib ng baha tuwing tag-ulan at ang mga kriminal na maaaring manamantala sa kanila. Meron namang mga mababait na tao na lumalapit sa mga tao na nakatira dito para bigyan sila ng pagkain at hikayatin na muli silang manirahan sa itaas ng lungsod imbes na sa ilalim ng kanal. Subalit ang tulungan ang nasa 2,000 katao para sila ay lumisan sa maduming tirahan na ito ay sadyang imposible para sa iilang tao na merong pakialam. Casa de Penedo ng Portugal. Isang bahay na gawa sa apat na malalaking bato. Ang bahay na ito ay meron ding swimming pool at bulletproof na bintana. Sa loob ng bahay, makikita na kumpleto din ito maliban sa wala kang makikita na di kuryente na kagamitan. Nais kasi ng may-ari na bumalik sa panahon na kung saan wala pang kuryente. O baka nais niyang maranasan kung paano mamuhay ang mga sinaunang tao bago pa naging moderno ang panahon.
Pampamilya lang sana ang bahay na ito, subalit agad itong nag-viral dahil sa kakaiba nitong arkitektura. Dahil sa request ng mga turista, napilitang lumipat ang may-ari ng bahay na ito. Kaya naman ngayon, isa na itong museo na dinadayo ng mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga banyo ay isa sa mga bahagi ng bahay na gusto natin ay malinis. Subalit kaya mo bang tumagal ng kahit isang minuto sa banyong ito? Ang Makoko sa bansang Nigeria ay isa sa mga pinakamahihirap na lugar sa buong mundo. Ang mga bahay nila ay gawa sa mga kahoy na lumulutang sa tubig. Kung titignan din ay parang marupok ang mga ito. Kaya naman nakakaawa ang mga tao na nakatira sa lugar na ito. Ang lugar na ito ay merong 200,000 residente. Dahil sa kakulangan ng atensyon mula sa gobyerno, hindi na guminhawa ang buhay ng mga taong nakatira sa lugar na ito. Dumi, mga sakit, at baha ang siyang laging banta sa buhay ng mga tao. Sa kabila ng matinding hirap, ang mga tao dito ay natutong mamuhay ng masaya at kung anong meron sila. Subalit kung ako ang tatanungin, ang mga batang ito ay may karapatan din na mamuhay ng nasa maayos na kondisyon. Bilang pagsunod sa tradisyon at pamumuhay sa modernong panahon, ginawa ng China ang Pyramid Building. Ang building na ito ay inspire sa mga rice terraces na matatagpuan sa buong Asia. Ang pinakamataas na gusali na nasa gitna ay may 18 palapag, habang 12 palapag naman ang ibang gusali. Kung titignan ito, para itong isang laruang Lego na binuo para gawing tirahan ng mga tao. Sa loob ng mga bahay makikita mo na napakamoderno ng pagkakaayos nito. Maganda ang view sa labas, subalit sigurado naman na marami ka ring kapitbahay. Kapag sa pinakamataas ka nakapwesto, abay kita mo lahat ng ginagawa ng kapitbahay mo sa ibaba. Sa bansang Cambodia, makikita naman ang isang floating village ng Kampong Luang. Ang transportasyon sa lugar na ito ay bangka at balsa. Nakakamangha pagmasdan dahil sobrang taas ng pundasyon ng mga bahay dito. Nasa 6 hanggang 9 na metro lang naman ang haba ng mga kahoy na sumusuporta sa bahay para maka-adapt ito sa pabago-bagong taas ng tubig, lalo na kapag may bagyo. Dahil sa nomadic lifestyle, ang buhay ng 300 pamilya na nakatira sa lugar na ito ay sadyang napakahirap. Gamit na gamit naman ang tubig nila sa lawa dahil dito nila halos ginagawa ang lahat ng bagay. Dito sila naliligo, nagsiswimming, naghuhugas, nangingisda, namamangka at nagtitinda. Saan ka pa? Bilang resulta, ang lugar na ito ay nanatiling underdeveloped at malaki ang issue sa environmental pollution. Ang mga taong nakabisita sa Kampong Luang, namamangha na lang sila sa tatag ng mga tao na nakatira dito. Sa Pilipinas naman, meron din tayong mga kababayan na nakatira sa ibabaw ng tubig. Ang mga Badjao sa Tawi-Tawi, Sulu, Basilan at sa ilang coastal area ng Zamboanga ay kilala bilang mga sea gypsies o ibig sabihin ay mga taong naninirahan sa dagat. Ang mga Badjao kasi ay namumuhay sa kanilang kultura na kung saan sila ay umaasa sa yaman ng dagat. Anyway, ang topic na ito ay gagawa natin ng bukod na video, kaya sa kasunod na tayo.
Inisip mo ba kung posibleng manirahan sa masikip na bahay na ito? Abay kung payat ka o kaya ay sexy, ay pwede. I-check mo muna ang loob dahil kumpleto ito sa mga partisyon at mga kailangan mo sa isang bahay. Ang bahay na ito ay may 7 metro na taas, 15 metro naman ang haba at 1.3 meters lamang ang lapad. Pero gaya nga ng sabi ko, kumpleto ang bahay na ito mula sa higaan, CR, pati na rin living room. Ang bahay na ito ay bawal sa mga taong may claustrophobia o may takot sa mga masisikip na lugar. Kaya naman, kaya mo kayang manirahan sa isang bahay na gaya nito? Naranasan mo na bang tumira sa isang underground? Pwes, ang residente ng Coober Pedy, bansang Australia, 60% sa kanila ay nakatira sa ilalim ng lupa o underground. Dahil sa sobrang init dito tuwing summer, kaya naman naisipan nilang manirahan sa ilalim ng lupa. Talaga namang may heat stroke ang matanda sa sobrang init. Gamit lamang ang mga simpleng materyales gaya ng sandstone at siltstone na may maintain nito ang temperatura sa 20 degrees Celsius sa buong taon. Hindi na nila kailangan ng aircon sa tag-init at warmer sa taglamig. Dahil sa ideyang ito, nabawasan ang mga tao na namamatay dahil sa sobrang init sa lugar. Bukod pa dyan, nakatipid pa sila ng konsumo ng kuryente. Nakikita mo ba ang bahay sa gubat na ito? Pwes, yan ang Mira Cube, isang invisible na hotel. Dahil sa pader nito, na salamin din, nire-reflect lang nito ang paligid niya, kaya naman mahirap itong makita sa unang tingin. Isang kakaibang disenyo para sa mga mahilig sa kakaibang bahay. Masikip at maliit man, pero fully equipped ang bahay na ito. Tuwing gabi, ang hotel na ito ay nagiging mas maganda dahil sa ilaw na nanggagaling sa loob ng bahay. Kaya naman kung mahilig ka sa nature, pero ayaw mong tumira sa kubo na walang ilaw, bisitahin mo ang Mira Cube dahil isa itong pambihirang experience na maaari mong maranasan. Salamat sa modernong disenyo at teknolohiya, ang mga tao ay pwede na ring mamuhay sa ilalim ng tubig gaya ng Muraka Hotel sa bansang Maldives. Kakaiba ang hotel na ito dahil sa kanyang underwater na disenyo. Para kang may sariling ocean park kapag pumasok ka na sa loob. Ang hotel na ito ay may dalawang palapag at ang nasa taas, dito mo makikita ang napaka-stunning na view. Naandito din ang lahat ng kailangan mo. Ang highlight ng hotel na ito ay ang main bedroom sa ibaba na nakalubog sa ilalim ng tubig. 5 metro ang lalim nito mula sa sea level, kaya naman maaari kang makakita dito ng iba't ibang hayop na naninirahan sa dagat. Imagine mo na lang na matulog kasama ang mga isda o magkape sa tabi ng mga naggagandahang corals. Kaya naman sa palagay ko, isa itong kahanga-hangang experience kung mararanasan natin ang bagay na ito. Lahat ng ito ay dahil sa mga architect at engineer na talagang patuloy na nag-iisip ng mga kakaibang bagay na nais ma-experience nating mga normal na tao. At siya na nga ang mga kakaibang bahay na hindi mo akalaing totoo pala. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit. Huwag kakalimutang mag-like.